Pambira, umuulan pa naman. Ay nako. Nahabol ko siya, tinatawag ko. Hindi niya ako marinig. Akala niya nasa likuran na ako. Kaya nagtuloy-tuloy siya. Hindi niya napansin na hindi pa ako nakakasakay. Ang layo, tinatakbo ko. Tapos hindi ko naabutan. Ngayon sumisigaw pa ako, hindi niya ako marinig. Nagtuloy-tuloy lang siya. Grabe. <laughs> Hingal na hingal ako sa'yo, kuya. Layo ng ano ah. Layo ng nilakad ko ah. <laughs> Babalik ko. Eh dito yun eh. Alam niya yun eh. Alam niya yun kung saan ako sumakay. So yun. Tawag-tawag kay Kuya Rider. Sana Kuya Rider bumalik ka. Nandito pa yung helmet mo sa akin. Siguro magugulat yun na wala ka sa likuran niya. <laughs> Iniwan ako ng rider. Akala niya nasa likuran na, nakasakay na ako ng motor. Tuloy-tuloy, nahabol ko layo na ng tinakbo ko. Hindi niya alam na wala, di pa ako nakasakay sa likuran niya. Putik. <laughs> Ha? Andun na eh. Tinakbo ko hanggang doon sa ano eh, sa may highway. Hindi ko na naabutan. Tinatawag ko. Habang tumatakbo siya, tinatawag ko. Hindi niya napansin na hindi pa ako nakasakay sa likuran niya.
Yung helmet sa kanya yan.
Oo, oh, ito helmet niya. <laughs> Una, hinihingal ako, ginutom ako ni kuya. <laughs> Alam niya kasi dito ako sumakay dyan eh, sa kanto, babalik yun. <laughs> Bumira ka, kuya. Pasaway ka. Bumalik ka na, asan ka na? <laughs> Whew.